Yan o, magandang umaga sa inyong lahat. Go, go na tayo. Papunta tayo ng Quezon. Ayun na oh.
Aray, ang bigat!
Yun. Ayan si Kuya Paul, si Tane, si Igen, si Ate Marlene, at si
Hindi! Hindi pwede!
Jesse Boy.
Lester!
Ayan na, Isa! Isa!
Isa, upo ka na.
Yun oh.
Sino kasama Lester doon?
Mamaya ililipat yan.
Yung dalawa ni Poco.
Ha?
Ginawa niyo naman tong delivery.
<laughs> Ayan na, aalis na kami. Time check, 8:35 ng umaga.
Kuya, baka itong
Hello, dumaan muna kami dito sa Jollibee at nagpapagas ang aming mga sasakyan. Hello guys, sama kayo sa amin sa pag-uwi sa Quezon. Bukas uuwi ang mga taga-barangay. Kami muna ngayon mauna. Yan, okay na. Take out tayo ngayon para may makakain tayo.
Ay, wag ano.
Dahan-dahan, Dylan. Ayan guys, umalis na kami ng Shell. Diretso na kami. Babaybayin namin ang C5. Labas ng SLEX. <laughs>
Ano yan dyan, oh, daan dyan, oh. Asan na yung daan dyan? Puntahan mo si Kapitan. Ayan, oh. Yarawa.
Nasa Candelaria na kami guys.
Baka ano yan, kainan na nanggaling sa dagat. Dito yata kayo dito. Ano, no? Taniman mo yung lapad niya, no?
Ayan, pack lunch kami dito sa tabing kalsada. Dito kami kakain sa may lilim, sa may puno. Marami kami dalang pagkain para hindi na kami mag-restaurant kasi ang dami namin. Yun. Hintayin namin ang dalawa naming kasama ang kotse. Yes, nandito na kami sa Candelaria Diversion Road. Isa Ayun oh, si Boss Box oh. <laughs> Hindi na makababa si Boss Box. Yan, adobong chicken. Ito, tilapia.
Ito pa, may isda pa, oh.
Hindi ni. Hindi ni boy oh.
Oh.
Ayan.
Atong aba.
Paang adobo. Kain na tayo.
Abay, kain na kayo.
Kain na tayo para hindi magsabay-sabay.
Kaya nga eh. Oh, ayan ang kutsara, oh.
Oh.
Kain na kayo.
Kain na tayo. Yan, kain na kayo. Kain na kayo.
O, ah na kuya, oh, para hindi ka masiro. Okay na.
Ayan na.
Hindi na ako na.
Hindi pwede, driver ka na ba?
Ayan na. Okay na.
Thank you po, salamat po.
Sige po, kuya.
Ay, boss,
Dapat pala yun, no? Tama si Tita Pina.
Ate, sa may Candelaria, diversion ng Candelaria.
Diretso lang kayo, lampas kay Papay.
Paglagpas ng Jollibee lang.
Diretso lang kayo.
Sa may Candelaria, ate, sa may bypass.
Mga busog na, nagdahan-dahan na. Kanina, mga nagmamadaling kumain. <laughs>
Pabigla na kami. Ano na yung kinakain natin?
Ay, ako isa. Saging. Kain na kayo. Hindi kayo kumain? Kain na kayo, tapos na kami.
Layo ng dinaanan nyo eh.
Para <laughs> ikaw pa talaga ha, ikaw pa talaga ha.
Ah, okay na yan. Ay, yun na yan. Nag-iisa nga tayo niyan eh.
Popoy niyo si Ate Seni, ibaba na yung kanin.
Nag-iisa tayo eh.
Gusto mo kumain, di ba?
Ate Seni, din ka umupo oh.
Tatawa sa si Mister, oh.
Oh.
Tinatawanan ka ng kaibigan mo, oh.
Hoy!
Saan? Doon na lang daw. Marami pa lang yelo, ate.
Eh, gusto mas dati tayo. Pau, hindi ako bibigyan yan.
Ayos na, busog na.
Oh, hindi ako bibigyan yan. Hindi magkukusa mga alok yan.
Sigarilyo. Puta. Pinag-iisipan nga talaga niya kung
Hindi na nakayang ubusin, oh.
Hindi.
Tara na, let's go. Tapos na tayong kumain. Ligpit na, alis na tayo. Go! Nasa Lucena Cathedral kami. May dadalawin kami dito. Kamag-anak naming namatay. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Papasok tayo sa loob ng simbahan ng katedral. Katedral ng Lucena City. Magsitayo po ang lahat.
Sa tagubilin ng nagagaling na utos at turo ni Jesus ng Diyos, ipahayag natin ng lakas loob.
Ito yung pinakang city proper ng Lucena City. Traffic din, oh. Traffic. Maliit pala ang kalsada dito. Kaya matraffic din. Ayan guys, nakarating na tayo ng Quezon.